Okay guys, nandito na tayo malapit sa depot. So ito pala ay future part din ng L R T one Cavite Extension.
Dito sa boundary ng Las Piñas at Bacoor, Cavite, meron na rin notice dito para sa part ng L R T one Cavite Extension. Kung titignan nyo itong area na to, para siyang dump site pero hindi. Dati puno ng mga bahay yan. Anong nangyari dito, nasunog, tapos na-relocate na rin sila sa Cavite. So napunta na rin natin sa Bacoor, Cavite at meron din nakalagay na notice dito na L R T A property. So possible na dito yung magiging part din ng station para sa L R T one Cavite hanggang Bacoor na. Dito yan sa Bacoor Boulevard. Kung napuntahan nyo dito, marami pang mga bakanting lote at, uh, good, uh, location ito para sa gagawing development. Simula tayo sa Doctor A. Santos, tapos daan tayo ng C five hanggang dito sa Depot. Kung mapapansin mo dito sa lugar na to, marami mga bakanting lote pero bakit hindi pa gumagalaw? Itong extension naabot din sana hanggang Bacoor, Cavite.
Tingnan mo yung kanya ngayon, no? Last station dito na malapit sa kanya S M City Sucat.
So ito yung Doctor A. Santos sa station. Pagkababa ng mga commuters dyan, meron nang nakaabang dito ng mga jeep. Tapos ito mga ride-hailing app, kapag nag-book kayo, diretso na yan papunta dun sa destination nyo. Yan. So itong terminal, na meron itong mga jeep, modern jeep. Saka sa mga private vehicles din kung nag-aantay kayo ng sundo. So malawak naman. And then ito naman yung way, diretso papunta sa C five. So hindi nyo na kailangang umikot pa dun sa may S M City Sucat. So hanggang dito lang itong L R T one Cavite Extension. So part na siya ng tinatawag nila tong Villar City. Malawak dito. Actually wala pang masyadong mga developments eh, kundi puro mga bakanteng lote lang. Ang lugar na to, pagsapit ng alas singko, marami na mga, uh, vendors. And then sa mga nagpipiknik kasi dito, magandang area to pang pasyalan. Uh, hindi na masyadong mainit sa ganitong oras. Yan yung mga fourth generation train, no, sa L R T. Yan yung mga bagong train dito na mas mabilis, mas malamig. Kaya pan lang, mabilis din yung interval time, no? Mga ilan minutes lang, meron na mga train agad, kaya hindi kailangan mag-antay.
Wala pa talagang uh, ginagawa kabayan kahit yung pagbubutas dito. Malamang dito didiretso yan yung daanan ng uh, L R T.
Marami nag-e-expect na matatapos na yung L R T one Cavite Extension sa two thousand twenty-eight or after ng Marcos administration. Pero mukhang malabo dahil sa right-of-way issue. At dito naman sa crossing, di ba, naunang natapos itong flyover na imbes na dito daw dapat dadaan itong mga poste sa L R T. So yan yung mga narinig natin ng mga info. Malaking tulong din itong flyover lalo na sa mga motor na papuntang Aseana City dun sa P I T X dahil merong service road dyan. So mostly mga two wheels yung mga dumadaan. At uh, kakaliwa tayo ngayon dito papuntang depot naman ng uh, L R T one. I-update din natin yung mga bahay na nasunugan, no? Na-clear na yun doon, wala na mga nakatira. At uh, doon din naman matatagpuan natin itong uh, nakapaskil na part ng L R T uh, property naman siya.
Ah, mukhang hindi pa gumagalaw, no? Nilagyan lang siya ng mga bakal dyan, no? Sa kabila, wala pang demolition ulit doon.
Ewan ko, wala pa man ano dyan.
Wala pa, no? Yung unang bus na yata dyan, no?
Oo, nasa nasa yung una. Yung nasunog dyan. Nasunog ng wawa.
Pero dito kasi kabayan, yung depot ng L R T, yan yung tapos na.
Hmm.
Kaso, yung daanan ng train, wala pa, no? Sir, no?
Yung gitna eh.
Gitna talaga.
Sobra talaga yung
Mga ilan minutes yung biyahe papunta doon?
oras, mga dal isa.
Sa
Ano yun? Nagpas din yun ng ano, tao.
pressure.
Na may hose. Ay, no.
Ah, para, para tumagal yung ano.
Hmm, para tumagal ng season.
So, karamihan pala huli nila dito.
Tahong. Pag maaga naman, tahong. Tsaka pag ano,
Pagka sir, ah, saan nyo binababa, sir, pag nahuli nyo na?
Jenkins.
Ah, ito, ito, fishport pala yun dyan.
Oo.
Kaso wala pang kalsada ito dati.
Oo.
Ito kayo nakatira dati. Ah.
Lumipat kami ng Naic.
Tara na. So, ibig sabihin, puro barong-barong pala ito dati.
Oo, dati.
Wala pang dumadaan ng mga motor dito.
Wala pa. In-squat lang yan. twenty seventeen lang kami ni-squat eh. Tagal na kami dyan. Mga nineteen pa kami nin.
Ang pinakako lang dito, sir, yung baha, no, kapag bagyo, no?
Hmm, pagbagyo. Wala yan dito ba? Ito na talaga maaga.
Dumadaan dito ng mga motor, no? Papuntang kwanto C five hanggang sa may P I T X. Parang nakaready na siya sa dadaanin. Yung isa namang kalsada.
Okay guys, nandito na tayo malapit sa depot. So ito pala ay future part din ng L R T one Cavite Extension. Yan, nilagay na siya ng uh, notice. Ito yung dati puno ng mga bahay. Ah, uh, kwanto, nasunog to eh. At uh, yung iba dito na-relocate na. Sa ngayon na uh, hindi na siya tinatayo ng mga bahay. Yung sa kabila naman dito, bagong gawa lang din, no? Yan, di ba may nakita natin na ganito doon naman sa part ng Bacoor, Cavite. So doon yung possible na location doon, yung huling station. Yan, sa likod niya lang, yan po yung depot. Di ba ito din yung nasunugan, ma'am, di ba?
Oo, lahat.
Tapos uh, gumawa muna ng temporary.
Hmm.
Kung bibigyan natin ng update ito, kabayan, nung unang punta ko dito, na-shoot ako sa tubig eh. Ito, ito, lubog sa tubig yan, di ba?
Ah, ayun pumunta ka?
Hmm, hmm, di ba? Unang, pun unang punta ko dito, <laughs> doon naglakad ako eh.
Dito ka? Diyan oh, tubig.
Baka siguro hanggang dito yung chance sana eh. Ah, ito kabayan, dati puno ng tubig yan. Talagang pag, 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 pag umuulan, ma'am, binabaha to, di ba?
Baha.
Oo. Hindi kasi to kon talaga na
Abo abot bewang dito dati, eh, yung bumagyo.
abot bewang din pala.
Oo. Kasi walang labasan tubig.
Hmm. Ilan lang kasi dito yung may kon talaga pwedeng daanan ng tao.
Mm.
So, kon lang siya, mukhang may daanan lang pero pu- puro tubig, basura lang pala to.
Pero walang tubig diyan ngayon.
Walang tubig ngayon.
Wala.
At,
Sa Naic naman nailipat. Hiwa-hiwalay kami.
ah, kayo sir, Gentry Cavite.
Opo. Yung iba naman Naic kami. Vendors ng prutas at saka gulay
Sa saan lokasyon yan?
dito sa Las Piñas ang location.
Ah, malayo nga kabayan kung taga dito si sir tatrabaho, papuntang Gentry Cavite.